Rumaragas ang pagpapala po sa ating lahat. Para sa ating pang-araw-araw na talata, tayo ngayon ay nasa Exodus Kapitulo 19, simula versikulo 10 hanggang versikulo 15. Sinabi ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga tao na humanda sa pagsamba sa akin, ngayon at bukas. Kailangan labhan nila ang kanilang mga kasuotan, humanda sa makalawa sapagkat ako si Yahweh ay bababa sa bundok ng Sinai para makita ng mga tao. Lagyan mo na hangganan sa paligid ng bundok at sabihin mo sa kanila na huwag aakyat sa bundok ni sasalingin ang anumang nasa loob ng hangganan. Sino mang gumawa nito ay papatayin sa pamamagitan ng bato o pana, maging tao o hayop. At sino mang patayin sa ganitong dahilan ay huwag ding sasalingin. Kapag narinig na ninyo ang mahabang tunog ng tambuli, saka pa lamang kayo makakaakyat sa bundok. Mula sa bundok bumaba si Moses at pinahanda ang mga tao upang sumamba. At nilinis nila ang kanilang mga kasuotan. Sinabi sa kanila ni Moses, humanda kayo sa makalawa, huwag kayong magsisiping. So sa passage na to, nagbigay na naman si Lord ng instruction kay Moses na mag-ready yung mga tao. At syempre, pumunta si Moses sa baba at bilang spokesperson ni Lord ay sinabi ni Moses yung pinapasabi ng Panginoon. Kaya yung mga tao nag-ready sila. So sa panahon natin ngayon, yung Mount Sinai, andyan pa rin yan. Mount Sinai pa rin siya. Pero yung presensya ng Diyos, hindi lang nandun sa Mount Sinai. So, sa panahon natin ngayon, ang presence ni Lord ay kasama na natin. Hindi lang nandun sa Mount Sinai, kundi kasama na natin. Pero sa passage na to, ipinapaalala sa atin na, oo, pwede natin sambahin si Lord, pero dapat may preparation bago siya sambahin. So, kailangan natin i-purify at isanctify ang ating sarili bago tayo sumarap at sumamba sa Panginoon. So, noon ganun ang ginagawa nila. Kaya, pwede pa rin niyang gawin ngayon. Kasi ang pagharap sa Diyos ay sagrado at ang kanyang presensya ay sagrado. Kaya tayong mga sumasamba sa Diyos, kailangan din natin na i-purify at sanctify ang ating mga sarili para maging ready tayo sa pagsamba sa Kanya at kilalanin ang Kanyang presensya.